Sa mga kabataan dyan, ang payo ko sa inyo, tulungan nyo ang inyong nanay sa gawaing bahay para makabawas ito sa mga gawain nila sa buong maghapon. Pagod na sila. Kaya kayo, magkusa kayo na tumulong. Kahit sa pagsasaing lang, paghuhugas ng plato, pagwawalis, napakalaking bagay na yun sa isang nanay na mabawasan ang kanyang gawain. Kaysa naman magkulong kayo doon sa kwarto, manood ng Netflix, mag-games sa computer o sa cellphone. Gumawa kayo kahit papano, kahit magtiklop lang ng damit. Napakalaking bagay na yun para makapagpahinga din ang inyong nanay. Hindi ba kayo naawa? Tapos, nasa loob lang kwarto, tapos hihintayin niyo yung tanghalian, magtatanong kayo, "Ma, anong ulam? Ma, ito ang gusto ko." Nasanay na kayo ang gumawa, nanay mo pa ang utusan mo. Eh, ang dami ng gawain na. Alam mo mga kabataan, pag natutunan nyo yung gawain bahay, pag tumira kayo sa ibang bahay, sa ibang tao, marunong na kayong magkusa. Siyempre, mahihiya kayong hindi kumilos. Pupurihin kayo nung sino mang tinitirhan nyo. Ang galing naman nito, marunong sa buhay, marunong sa bahay, naturuan ng tama ng iyong nanay. Diba? Masarap pa pakinggan yung ganong papuri na magkukusa ka. Kung nasisermonan ka man ng nanay mo, nagdadakdak man yan dahil minsan kasi kayo din ang may sala. Utos ng utos sa halip na magkusa na lang. Kung nagkukusa kayo, hindi naman magagalit ang nanay mo. Eh minsan kayo mga kabataan, kakain lang, iiwan lang yung mga pinagkainan sa lababo. Pupunta na sa barkada, maghapon na doon. Walang ginawa. Tapos pagbalik ng bahay, magtatanong ng ulam. Tapos pag walang ulam, magdadabog, magagalit. Diba? Ang mabuting anak, dapat tinutulungan din ang nanay. Nakikita niya yung hirap na pinagdadaanan ng nanay niya sa loob ng bahay. Pwede naman magbarkada. Kailangan tulungan mo muna nanay mo sa gawaing bahay. Pwede naman kaya maglakwatsa. Kahit papano, magwalis-walis, maghugas ng mga plato. Napakalaking bagay na yun. Hindi naman nagagalit ang nanay kung wala dahilan, di ba?